Hi mga besi ko! It's another vlog! Siyempre, isang makulimlim na umaga na naman po. Mag-e-8 o'clock na nga ako nagising, mga besi ko, dahil wala namang pasok ngayon. Medyo antok pa nga ang besi nyo. Puyat yon! May pupuntahan kasi kami ngayong araw. Kaya kumain na nga ako para hindi naman ako mahilo sa biyahe. Mahiluhin kasi ang besi nyo, lalo na sa biyahe. O ayan, at nasa office na nga ako. Tinawag na nga ako ng kuya ko at maglalaro na nga kami ng Roblox. Ito kasi ang libangan namin kapag walang pasok. Tinawag nga muna pala ako ni mama para mag-model. Este, para sukatin ang mga damit ko na hindi na nasusuot. Yung iba isang beses ko lang nagamit. Ang bilis ko daw kasi lumaki. Okay lang, may sasalo naman sa mga napagliliitan ko. Ganun lang naman, pasa-pasa sa mga sumunod na henerasyon. Oh, may pakita balikat pa yarn. Sabi ni mama, okay pa, kasya pa daw sa akin yan. Masusuot ko pa sa taglamig, malapit na ber months.
Ilang tulog na lang.
At malapit na din ang birthday ko. Hulaan nyo, anong month ang birthday ko? May pahulaan pa ang beshi nyo. Yan nga pala ang ginamit ko noong sumali ako sa Balyan Got Talent sa aming barangay. Siyempre, memorable ang pants na yan dahil yan ang suot ko nang mag-first ang besi nyo. Kita nyo mga besi, bitin na sa akin. Tumataas din naman pala ako. Natapos na nga ako magsukat ng mga damit ko. Hay, ganyan si mama, ipapasukat muna niya sa akin lahat ng damit ko para makita daw niya kung kasya pa ba o hindi na. Kailangan pa i-model sa kanya. Tapos damit mo, tiklop mo.
Okay.
Nagmamadali na nga po kami at makulimlim na naman ang kalangitan. Nakakatamad pa naman umalis ng bahay kapag maulan. Pero kahit umulan pa yan, gugora pa din ang besi nyo. Minsan lang kasi kami makauwi sa mga lolo at lola ko. Excited na ako, makakapaglaro na naman ako. Lagot na naman ako kay mama nito. Mag-aamoy araw na naman ang besi nyo. Oh, nalimutan ko pa sila Bubu. Sasama daw siya sa akin. Nakaligo na nga po pala ako at nag-aayos na. Konting pulbo-pulbo, suklay-suklay ng hair. Okay na to.
Okay.
Ito na nga at nakaandar na ang mga dala naming gamit. Parang pang isang linggong bakasyon ang iniandar ni mama na gamit. So paano mga besi ko? Lalayas na naman ang besi nyo. Happy long weekend! Bye-bye!